Nagkagulo yung dalawang tank dito mga doy. Manood lang naman sana ako. Kaya lang na-realize ko na hindi pala ako referee. Kaya kailangan nating tumabang dyan pagka ganyan.
Wow, ang bigat!
Nakakahiya kasi.
Franco, atakin mo ako please lang. Ano ba naman yan, Franco? Nagpapahatak na nga lang ako. Ayaw mo pa? Nadaot tuloy yung popol nyo. Selena, panain mo ko, Selena. Hindi ako iilag. Naku po, isa ka rin. Mana ka rin ba kay Franco?
Hay! Unggoy!
Sinabihan ko na yung mga kampi ko dito na atak na pagong na. Kaso kay bumakyad na yung room namin. Alanganin talaga ako dito mga doy. Pero hindi ako nagpapadala sa alanganin or sindak dyan.
Sindakan lang yan eh. Hi.
Ayan, tama yan Selena. Ipatama mo yung pana mo kasi hindi yan dekorasyon. Si Selena naman sana talaga bala ko doon mga doy. Kaya lang yung Franco, nagmagandang loob. Kaya ayun, siya tuloy tinamaan ng kinumo ko.
Sabi mo, tulog na ako.
Naku po, kawawang Akai, pinagpistahan na. Lumigid ka daw yan, tama yan, ligid ka lang. Kaso yung pagligid niya mga doy, nasaktan pa rin talaga kay Popol. Kaya sinabihan ko na lang yung Akai, okay lang yan kung merong mawawala, meron din niyang papalit. Manood ka na lang. Wala ka nang magagawa, Franco. Agoy doy, sakit ang tore nila. Kaya wag na nating pilitin yan. Backyard na tayo pagka ganyan mga doy. Halak ka, andito yung Tamos. Wala ka rin namang kakayanan eh. Ano yun? Nakahiram siya ng kakayanan?
क्यामेराम्यान भागेको अवस्था।
Ang bilis naman nagbago ng ihip ng hangin. Nag-vacation leave lang ako, todo post na sila dito. At parang hindi maganda yata yung pinapakita nila dito mga doy ah. Pwersadong pwersado, ganun ba yun? Uhaw na uhaw ba kayo sa panalo? Kinabahan na nga yung mga kampi ko dito kasi Makati na daw yung Layla. Anong Makati? Uubra ba yan? Hindi yan uubra sa atin. Tingnan nyo anong gagawin ko dyan. Wala namang gagawin yan. Agoy doy, meron talaga siyang ginawa. Legit pala talaga mga doy. Makati na talaga yung Layla. Gumilok na talaga siya pag siya ang tumira. Pero subukan natin yan. Pag makalapit lang yung kinumo ko, ay iwan ko na lang. Ayaw ko na lang magtok kasi lagi akong nasisipyat eh. Naku po, Franco, nahirapan ka nang maglakad? Bagong tuli ka ba? Ay, pwede naman kitang ihatid, wala namang bayad yan eh. O diba, hindi ka nahirapan? Say thank you.
Nailigtas yung puri ko. Salamat ha.
Tapos nakita ko yung Leila de Lima dito mga doy ah. Key is time pagka ganyan. Hindi naman siguro masama yung ginawa ko ah. Ay, andun pa pala sila Popol tsaka yung Selena mga doy. Kaya anong tamang gawin mga doy? Tama, puntahan na natin yan kasi para hindi na rin yan mahihirapan. Panay backyard na lang eh. Uy, Selena, wala ka na namang magagawa doy. Agoy, tinulod pa yung taon siya sa flicker niya. Sa tingin mo, yung flicker mo, ipagtanggol ka? Pagalitan mo yung flicker mo, maling-mali yung ginagawa niya. <laughs> Sinabihan ko yung akay namin dito na wag na yan, doy. Wala tayong mapapala dyan kay Tamos. Hayaan na lang natin yan sa kanyang hanap buhay na yan. Dito na kayo, backyard na nga. Makinig kayo sa akin. Kasi content ko to, Sos Mariusep. Kayo nang bahala dyan kay Franco na yan. Kasi ito yung pakay ko, si Leila de Lima. Mahirap kasi talaga yan pag yan ang makabuelo. Ang malaking tanong kung makabuelo lagi intawon. <laughs> Very nice kaayo ka, Odisa. Kanino ka ba nagmana kasi gusto kong makilala? Ay sorry, next time na lang pala kasi busy ako masyado. Uhaw na uhaw din pala yung mga kakampi ko sa panalo. Kala ko yung mga kalaban lang yung uhaw mga doy, pati din pala yung mga kakampi ko. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory! <laughs>